El Nino na ho dito kaTechRam. El Nino na ho sa amin. Hmm. Sa mga ibang ano po eh, mga ibang lugar. Ganyan na rin po yung ano nila, yung kanilang bukarin. Magandang hapon, sir.
Ah, magandang hapon din.
<laughs>
Aming merienda namin, hindi nahuli ka.
Oo.
Kasi kanina kasi nagpatulog tayo ng dugo.
Oo.
Ngayon, yung pinatulo natin na dugo, eh, inireskaldo ko para mamerienda ngayong alas tres.
Sayang, di ako nakahabol ng merienda.
Oo, ayun oh. Pero meron pa puro kanin.
Meron pa ba? Oo, sige. Pwede na yun.
Mm.
Okay, kumusta na?
Ayun. Ay, ito, ayan. Ah, halika, papakita ko natin yung ano nangyari natin ngayon. Mag-uusap na yung ano natin, pinakabuting natin lahat.
Hmm.
Ayan. Ayan na.
Lalaki naman, lalaki ng poste, no?
Oo. Yan. Yan. Ganyan po ang technique nyo. Tingnan nyo naman ang ating poste, solido yan.
Hmm.
Oh.
Laki ng poste kaTechRam mo.
Ang equal, ang ano niyan, nasa, kung tutusin mo yan, parang apat na sixty-six yan pag kinuwenta mo yan.
Hmm. Tsaka ang lalim po ng ano kaTechRam.
Ito yung ano, bago natin tambakan. Tingnan natin.
Hmm.
Tinira ko to para ma-update mo kung paano yung ano, forma ng ano natin.
Hmm.
Ayan.
Ang lalim kaTechRam mo.
Unikutan natin ng ano, hollow block doon. Para ano, pagkatapos doon, tatambakan na yon. Yun. Doon na tayo, ano, yung pinakatatayuan ng hollow block naman tayo ngayon.
Hmm.
Sa kabila na, kakabit na tayo.
Oh, si Tatay Freddie, kumusta?
Yung Poso Negro natin, si Tatay Freddie ang nag-aayos natin.
Hmm. Kumusta yung ano, pag-uwi ni Tatay?
Ah, okay naman.
Hindi mo nakita kanina kasi mainit.
Mm.
Langoy-langoy ako dyan. Nag, naglalapit sila.
Nag-swimming-swimming ka dyan.
Oo, swimming ako nung ano dyan.
Na, sayang, di ko nakuha na, no?
Kaya yan. Oo, para ako sirena, para ako sirena dyan.
Mm.
Oo.
Grabe, no? Yung ating ano, dirty kitchen. Yun na yung magsisilbing ano nila kaTechRam. Kahit may bisitang madami kagad or mapabisita man kagad marami, makakapagluto ka, ano, mabilisan dito sa labas.
Mm. Oo naman.
Tapos kung nag-harvest, kung ano man po yung mga pwedeng mga harvestin dyan, kung may mga tanim na, diretso na ho dito. Yung dyan na rin po yung paglilinis.
Tsaka ano, nasa ayos pagka yung may dirty kitchen.
Mm.
Kahit na ano, mausok, siyempre pwede kang gumawa ng yung mga di, di kahoy na ka lang, pwede dyan.
Mm. Gaano kalalim yung ano mo, yung kanyang Poso Negro?
Ano lang, ah, kasi tamang lalim lang din. Ah, hindi naman pwedeng laliman ng ano, andyan na kasi yung balong niya.
Mm. Mm.
Kasi ala na rin din kasi tayong ano dyan. Kaya ayan.
Tay Freddy, kumusta po yung pag-uwi?
Mabab.
Inaalala ko po yung pag-uwi niyo eh. Balitaan natin, kumustahin natin si tatay sa kanyang ano, kanyang biyanan. Ay, manugang. Kasi tatanong ko yung manugang niyo nito, kumusta po yung manugang niyo?
Eh, tatay, sa, sa- sinalinan ng dugo, ano, eh, sa, ano ba bukas, Sabado, Sabado yung, eh, ano, sinalinan ng dugo.
Mm.
Pero,
Pero okay na po siya. Ayun, thank you Lord. Kaya,
andun yung, andun yung mga anak ko, tay.
mm.
Sabado, sa, ay, Sabado nila yung,
Pero tay, ngayon, ang inaalala ko naman, kanina mainit. Baka naman masyado kayong ano ha, ano lang, alalay lang ko kayo, ano lang po ha, Tek, Kuya Lito.
ay, eh, ramdam ko, tatay, kaya, kaya ko na, ano, naibalik na yung dati kong, eh, lakas, ano, naibalik na, kanina, mainit, okay lang.
Alam. Mm.
Komportable lang ako.
Hindi, dapat ano po, ano lang din, alalay lang din Kuya Lito. Kasi di ba dati baka iniisip din natin.
Kaya ako na, pinapaalala ko naman si Tatay Freddy.
Oo.
Kaya lang, pag tumira, talaga naman hindi mo mapipigil.
Oh, kasi di ba dati sobrang ano niya, talagang tutok siya kaya eh, siguro iniisip ng iba, isa sa, isa rin yun sa dahilan sa mga nakapag-trigger sa kanya, yung sobrang pagod.
Oo.
At,
Hindi naman sa ngayon, tatay, ano, ay, mainit kanina sikat ng araw, pero wala akong naramdaman. Basta trabaho, ano, wala akong naramdaman.
hmm.
Kaya nga, salamat sa ha, Panginoon natin at na binalik yung ating kalakasan.
Hmm. Basta ano lang tayo, hala, ano lang ho kayo, kumbaga sa ano, buti sa hindi lang nagagalaw yung ano nyo.
Eto tatay, ano, kaya pinapatag ko kasi yan para dyan iba, ibababa yung hollow block. Saka yung kabila na yun, kasi wala mapaglalagyan ng hollow block, eh, saka hindi madadaanan.
Oo.
Kaya pinapatag ko yan.
Hmm. Hmm. So yun lang tayo, alalay lang, hindi kayo, hindi, bawal pwersahin ang katawan nyo, okay?
Eh, okay lang naman po.
Okay, at yun, maganda yung balita natin kay TechRam. Okay na po yung kanyang diyan, ah, manugang. Bukas po pala makakalabas na.
Eh, dito nga ilalagay natin kasi eh, maraming hollow block na ilalagay dito. Diyan sa septic tank, sa Poso Negra, saka doon sa walling, ano, eh kinakailangan dito mailagay yung hollow block, iaabot na lang doon sa mag-aasinta.
Yan ho pala yung Poso Negra. Yun po yung Poso Negro. Mag-asawa ho pala.
Mm. Poso Negro yun.
Kasi malaki yun kaya Poso Negro. Ito Poso Negra. Pero parang magkasinlaki lang tayo na ano.
Mm. Kasi ay, mas malaki ho yung ginawa namin doon sa kabila. Mas mal ano, siguro mga isa't kalahati nito.
Hmm. Yeah.
Mas malaki ho yun, saka mas malalim yun. Doon kasi eh, lubog ako, ganun pa oh.
Uh,
Doon, hindi ko pa maabot yung pangpang. Yan, malalim, malalim po yung uh, pundasyon ng promise land na yan, malalim yun.
mm.
Kasi talagang lubog ako doon eh.
Uh, hmm. Naglalagay ko silang bakal dito.
Eh, kanina po, nagbuhos kami ng poste. Ngayon, yan naman ang bubuhusan siguro bu bukas.
Uh,
No, eh, tuloy asintada. Kaya ito, inaayos ko naman itong pagbababaan ng hollow block. Ano, saka doon.
ako na kaya dyan, tay. Baka masyado kayong mapersa.
Hindi, okay, okay lang. Hindi, okay lang, tatay, okay lang.
Hmm. Thank you, tay.
Ay, pinapatag ko na para pagka naghakot ng hollow block, dito mailagay.
Uh, thank you, tay.
Okay, thank you rin po.
Itong mga nakaraang araw, kaTechRam, mas nakilala ho natin si Tatay Freddie. Gaano niya kamahal ng kanyang pamilya.
Eh, tanong na tayo. Marami na ba ako
Mabigat para sa inyo tayo. Teamwork ko. Masaya ako nung sinabi ni tatay na bumalik na yung uh, ano niya.
Ha?
Mas
Ha? Di, diyan ka lang, Tatay Freddie.
Malayo eh.
Stay put ka lang. Huwag ka masyado.
bawal po kayong masyadong mabagod tay.
Oo, kailangan relax ka lang, Tatay Freddie. Huwag mong masyadong ah, binibigla ang katawan.
Hmm. No.
Saka kailangan dahan-dahan lang.
Oo.
Ano na si tatay, kumbaga sa ano, madali na siyang parang madaling mabasag, ganun ba? Fragile na. Lalaking poster, no, kaTechRam.
Para wala ka lang kanya eh. Ali mo mga yupse kanya. Ha?
May problema ba tayo?
May tinatanggal ho yung mga ko. Ay, may tablong metro na eh.
Anong kinakapa mo dyan?
Ah.
Anong kinakapa mo?
Abay, siyempre, bago natin buhusan, check natin kung baka may lupa.
Ah.
Kasi hindi pa pwedeng bubuhusan na may lupa.
Oh.
Kailangan malinis.
Okay.
Ay, dyan, dyan. Okay ka lang dyan, dyan. Dyan, dyan.
Diyan!
Oo, yun.
Ikaw pala yan. <laughs>
Alay.
Nandyan mamaya si ano daw, Crystal.
Ano daw, naka... Ah.
Si Crystal daw nandyan mamaya.
Kaya siguro pala pumasok dahil nandito si Crystal padating.
Hmm. Nung ano, no? Business. Business ni Crystal. Kanyang paglalako ng ano.
Meron, ano, nakapanood ako sa TikTok eh. Ano naman siya, may, uh, saging, saging king.
Hmm.
Saging girl.
Oo.
Siya naman, ano, ah, uh, lumpia girl. Okay na.
Ano?
Okay na ba, boss? Oo.
Matitikman ko yung ano, yung paninda ni Ate Crystal.
Ay, kasalukuyan, ano, maluluto na.
Yeah.
Sa kabila tayo.
Diyan yung tiyan mo, ha. Lumalaki yung tiyan mo.
Eh, isang bakbakan lang.
Nainom ka ba dyan? Nainom ka ba? Oo. Oh. Lumalaki yung tiyan mo. Hindi healthy yan, ha? Si Kuya Lito, tingnan mo, ang liit lang ng tiyan ngayon.
Wala, wala laman Tatay Freddie, dagdagan mo.
<laughs>
Malalaking tao to.
Ito pong dinadagdag natin dito kaTechRam. Ito pong ginagawa nila.
Ay, ay, ay!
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 <laughs>
Tama na yung pag-iisu yun ah.
Ito pong ginagawa ni Kuya Lito na to. Napakalaking magiging konbinyente.
Anong tawag dun ano, ah, Kuya Borden?
Kaluwagan. Ay, hindi naman kaluwagan. Ka...
Sabihin, ah, maraming paggagamitan. Parang ganun ba?
Uh, sa mga nakatira dyan. Madali na yung pagluto. Mas maluwag yung ano dyan.